Ang paghila ng kaluluwa, masakit, mabilis, walang takas. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tunay na ang kamatayan ay may matinding kirot." Ito'y sinabi ni Propeta Muhammad mismo habang siya ay nasa huling yugto ng kanyang buhay. Kahit siya, ang pinakamalapit kay Allah, ay nagdusa sa sakit ng kamatayan, sakaratul maut. Ang sakaratul maut ay hindi basta sakit ng katawan. Ito ay paghihiwalay ng kaluluwa sa laman, isang sandaling tigil ang oras, nanginginig ang kaluluwa, at walang gamot ang kayang pawiin. Para sa masama, ang kamatayan ay parang hinihila ang kaluluwa mula sa katawan, gamit ang tinik na bakal. Para sa matuwid, ito ay mas magaan, ngunit hindi pa rin walang sakit bilang panlinis sa mga natitirang kasalanan. Sa masama, ang paligid ay lalalim sa dilim, ang hangin ay magiging mabigat, darating si Malakul Maut, hindi kaaya-aya ang anyo, at dala niya ang mensahe, "O kaluluwang marumi, lumabas ka sa galit ni Allah." At doon mararamdaman ang hindi pa kailanman naranasan, parang tinik na bakal na hinihila sa loob ng basang lana, sinisira ang laman habang umaalis. Isang paghila na hindi matahimik. Isang sigaw na hindi maririnig ng mundo pero alam ng kaluluwa.